Hello guys, for today's video, sasagutin natin yung tanong na kung sa tenga daw ba may checking pag nagpa-medical. Ang alam ko kasi sa mata lang, hindi na, hindi na siguro yung tenga. Wala pa akong narinig na kailangan pang i-check yung tenga. Wala na siguro. Pero syempre, dapat nakakarinig ka din kasi paano yun? <laughs> 'Di ba? Paano yun? Paano ka magtrabaho kung hindi mo naririnig or kung may something man sa tenga mo, dapat uh, ano, dapat ipagamot mo muna kasi baka mahirapan ka pagdating sa abroad. Sarili mo din yan, so ikaw din ang mahirapan. Tapos i-check kung may bukol ka, kakapain, may bukol ka sa part ng body mo na may, may parte talaga yan ng katawan na uh, i-check nila kung may bukol ka sa dibdib, sa tiyan, yung ganun. Depende sa mag-check sa'yo, may nag-check na depende sa country na pupuntahan mo. I-check kung may almoranas ka, may time din na. Dito sa Hong Kong, hindi ko na maintindihan eh kasi may mga pumunta dito na chine-check daw kung yung sa puwet po nila kung may almoranas. Yung iba naman hindi na. So, hindi ko na magets. Depende na siguro sa mag-check sa'yo kung titingnan pa nila. Ano pa, yung mata, yung dugo, ihi, yung poop, yung may pinapahid lang sa ano mo, sa anus mo, depende. Mayroon din na na kailangan magpasa ng poop, depende sa agencies, depende sa clinic. Pero ngayon hindi naman na siguro uso yun, yung may papahid na lang sa puwet mo. Then, uh, yung psychological test, may papasulat yan sa inyo, may papasagot, may tatanong, ganun. So, importante din yun na mapasahan mo yung psychological test. Madali lang naman yan. Kung normal ka, wala, <laughs> hindi ka naman kabahan. X-ray, yun, may x-ray pa. Ano pa yung natatandaan ko? Tips na lang to ah, kung ano yung kinukuha. Uh, may nagtanong din kasi kung ano yung mga kinukuha. Tapos yung bago ka umalis, yung P T yun. Tapos kung may makita sila na sugat sa ano sa balat mo, lalo na pagpigsa, yung namamaga pa lang, hindi yan nila, pag nakita talaga yan nila, hindi yan nila ipapas, pababalikin ka pag gumaling, reresetahan ka ng, ng gamot, yun. So yun lang, andito ako ngayon sa tabi, sa labas ng mall, nakaupo kasi hinintay ko yung alaga ko, may lesson siya.